Hello sa mga katropa at sa mga kamarites ko. Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking channel na to, please po mag-subscribe ka na at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga imamarites ako sa inyo. Charot, kasi libre lang yan. Walang bayad ang pag-subscribe. Ayan. So our vlog for today is we're going to do Q&A. Ito yung mga comment niyo about sa mga alahas, about sa sanla update, and so on. Basta about jewelry. Ayan. So, shoutout ko kayo. Flex ko dito yung mga comment nyo and try ko sagutin kung kaya natin yan sagutin. Kaya you know the drill. Kung may mga katanungan ka about sa mga jewelry, feel free to comment down below. Ayan. Para shoutout kita next time. And start na natin para may shoutout ko kayong lahat. And you know the drill. Gawa tayo ng 10 minutes to 13 minutes to read all your comments. And sasagutin natin yan. Okay? Kaya start na natin. First is galing kay Jonah. Jonah. Yan, Jonah. Shout out to you, Madam Jonah. Sabi niya, pwede po ba isanla ang 0.4 na napigtas yung lock? Pag ang first is yung 0.4, yes. Ay, kasi natanong ko na yan sa Palawan Pawn Shop. Tumatanggap sila hanggang 0.2. Ayan. Pero pag yung napigtas sa Palawan, kailangan tapos 0.4 siya. I think ipaayos mo muna kasi napigtal naman siya. Mura lang po yung magpaayos ng napigtal. Okay? Pero pag yung grams is, yeah, na sasanla po yan. Okay? So, I think it's better na paayos mo po muna para sure tayo. Okay? So, next is galing kay Amor Cortez. Shout out to you, sir, madam. Ma'am, baka po may alam kayong nagbebenta ng alahas na mura lang po per gram. Yes po, marami na po akong na-share, na i-unbox, na i-flex, charot, na at least affordable. Carry lang siya, hindi yung OA, overpriced na per gram ng mga alahas. Marami na po, kung solid viewers ka is alam mo na, pero pag bago ka pa lang, kaya mag-subscribe ka, baka hindi ka nakasubscribe, kaya hindi ka updated, charot. Is, balikan mo po, marami akong video na yung mga unboxing, yes po, binabanggit ko doon kung saan ko binili yung mga jewelry na pinag-share ko sa inyo, okay? Marami-rami po yun. Mamili ka na lang po, okay? Nasa Facebook, nasa TikTok, nasa Shopee, and so on. Okay. So, next is galing kay Dan Dota. Shout out to you, sir, ma'am. Sabi niya, hello. Hello po, madam. Magkano po kaya sanla sa 8.7 grams na necklace? Sa Dubai ko po binili. $535 po ang kanyang bili daw. So, Wala akong masabing sanla niyan kasi hindi po ako pawn shop. Hindi ako nagtatrabaho sa pawn shop mismo. Nag-share lang ako ng mga sanla update sa inyo. Nagpo-pawn shop ako ng sarili kong alahas. Nagpapa-appraise ako ng sarili kong alahas para may mga ma-share ako sa inyo. Kaya if I were you, if you are here naman in the Philippines, libre lang po magpa-appraise. Kaya dalhin mo na yan mismo sa pawn shop para mapa-appraise mo. Kasi magpa-appraise ka lang muna kahit hindi mo sa isanla, pa-appraise mo muna and then sabihin sa'yo yung grams and then yung presyo ng alahas mo. Kung okay naman, then go. Ayun. So, malaki-laki yung alahas niyo po. Yun yung masasabi ko. So, ingat kayo dyan and thanks for watching. Okay, so next is galing kay Sir Eman D. Ayun, Eman D, comment niya ito sa Sanla Update natin ng Villarica. Nagtataka lang ako, lagi niyo na lang sinasabi, mataas ang sanla kay ganyan, mataas kay ganon. Pero pag pumunta kami at nagpa-appraise, malayo naman sa pinagsasabi mo. Napapaisip tuloy ako na naipopromo mo lang ang mga pawn shop na yan. OMG! <laughs> Buti na lang hindi exclamation mark yung mga ginamit po. Parang galit ka pa sa akin. OMG! Kaya nga sabi ko sa mga sanla update ko, nagdi-disclaimer ako na hindi ako nagtatrabaho sa mga pawn shop at saka lahat ng pawn shop is binavlog ko. Ang yaman-yaman ko naman po at saka ang sikat-sikat ko naman po kung pinopromo ko or binabayaran ako ng mga pawn shop na yan na putang ina charot. <laughs> Yung mga pawn shop na yan. Wala po. Kasi lahat ng pawn shop halos na i-share ko na sa inyo. Wala akong bayad. And yun nga dati, ang ginagawa ko lang pag nag-share ako ng sanla update sa inyo is as in nagpapa-appraise lang ako and nagbibigay ako ng pricing lang. And since may nag-comment din na parang kagaya mo na nagdududa na parang nagsisinungaling ako, kaya napapasubo ako na nagsasanla mismo para may ma-flex ako na mga resibo ng sanla. Ayun. So if you are my solid viewers, alam mo na yan kasi may pinapakita akong resibo na ganito yung sanla nung alahas ko. Ito yung grams niya, ito yung ano, tsaka ko siya dinidivide at binabanggit sa inyo. And please, sa mga solid viewers ko, pa-comment down below kasi marami na rin nag-a-agree at maraming nagko-comment din dyan na mas mataas pa nga yung binibigay nila na appraisal nung mga jewelry nila sa location nila kaysa yung mga binibigay ko. Ayun, so wala ako pong makukuha and hindi ko nababanggit na this one is for vlog. Ayun, so wala, hindi ako special or ano kasi na-experience ko na rin sa mga iba't ibang pawn shop yung mababa sa mga iba't ibang branch. Kaya balikan mo po lahat yung mga videos ko. Marami din akong mga masasakit na experience sa mga putang ina mga pawn shop na yan. Okay, hindi ko sila pinopromo, si sir naman. Kaya nga sabi ko, depende po sa location natin. Either baka nasa probinsya ka kasi may mga provincial rate siguro. And then depende sa branch, depende sa mga jewelry mo, depende rin sa record mo, ayun. Kailangan subukan mo sa mga iba't ibang mga pawn shop, okay? Very, very fair po ako ha. Ayun, kasi nagsasanla talaga ako, lalo na sa pinagkomentan mo na Villarica, OMG, butas. Ang dami, alam mo yung mga singsing ko na ito, marami na pong vent lahat itong mga to. Marami siyang butas or tuldok ni Villarica kasi nagamit ko na yung mga singsing ko na ito sa pagpapa-appraise lang. And yung pawn shop na yan is, yun yung way nila to appraise our jewelry. Yung magtutuldok sila, magbubutas, okay? Totoo po ang aking ano, kasi may mga resibo naman talaga ako. Balikan mo lahat. Ayun, so, yeah, sa kanya naman yon, buti na <laughs> parang may ano ka sa akin, sir. <laughs> Totoo ah, kasi may resibo ako. Ayun. So, yeah, that's it. Thank you na lang po sa panonood. And kung hindi ka naniniwala is marami po akong video. Ayun. So, panoorin mo po lahat. Okay? Kaya yung mga sanla update ko talaga is, kahit magbigay ako ng ano is, meron at meron akong isasanla. Kasi, yan nga, parang kagaya mo rin, may nagsabi rin kasi dyan na hindi naniniwala. Kaya, yun. <laughs> Okay. <laughs> So, next na po tayo. Next is galing kay Pagadura Marita. Ayan, so shout out to you, ma'am sir. Namamagnet po talaga yung lock kasi po may spring. Oh, yes. Oh, see? Eto, oh, yung asanla update ko ulit kay Villarica. Sir Eman, andyan ka pa rin ba? Eman D? Ayun. Ayun ulit. May dinecline si Villarica. Ito yung pinag-comment. May dinecline siya na mga chain ko kasi nga lahat ng chain is meron talagang namamagnet na part kasi yung lock, kailangan may spring talaga doon. Parang yung mechanism para mag-lock siya. Otherwise, hindi magla-lock ang mga chain natin. So, kay Villarica pala is hindi nila tinatanggap yung mga ganun. Siguro yung mga tinatanggap nila is yung 24 carats, 22 carats na yung mga lock is yung mga S, yung may W, yung walang spring. Ayun. So, yeah, thanks for sharing. And next is galing kay Langga, Langganica Channel. Sa Cebuana kaya, madam, na-try mo na po? I think this one is new viewer lang natin siya. Mag-subscribe ka na po, madam. Kasi, yes po, many years ago na po, marami na po akong vlog about kay Cebuana, okay? So, abangan mo soon. Meron pa po incoming soon na sanla update natin kay Cebuana. Next is galing kay Dulcie Arcedon. Shout out to you. Ay, this one is I think kababayan ko and kapitbahay ko lang siguro kasi nag-Ilocano siya. Comment niya ito sa sanla update ko kay Palawan Pawnshop. Apan ka, madam, diay Camdas branch nila, nagbaba met lang ti appraisal da. Sabi niya, punta ka sa ibang branch ni Palawan, doon daw sa may Camdas kasi same lang din daw na mababa ang appraisal doon banda. Kasi may shinare ako na appraisal na sanla update kay Palawan Pawnshop sa ibang branch naman and yun yan, nakakuha ko ng sobrang baba, okay?
Next is galing kay Noreen Faye Morata. Shout out to you, ma'am. Sabi niya, yung necklace ko po, di tinanggap, <clears throat> 18 carats, rope chain, di po tinanggap na dumidikit daw po sa magnet. O, see, eto yung sinasabi ko sa inyo na feel free to comment down below sa mga na-experience nyo or experience nyo sa mga iba't ibang pawn shop. So, share lang niya ito sa akin. So, same pala sa iba na hindi tinanggap yung mga kwintas nila kasi nga namamagnet daw. Ayun. So, next is galing kay Aichan. Shout out to you, ma'am sir. Matagal na ito. Lahat naman ng alahas na may clasps at dainty pieces lock ay namamagnet. Normal lang yan. Sobrang arte pala ng Villarica. Thanks for the update, Lodi. Ayun. So, yun nga rin yung alam ko. Kasi nga, since nung nag-sanla update ako kay Villarica, kung balikan nyo lahat yung video ko, lahat ng sinishare ko is lahat sing-sing. Sing-sing pala yung mga pinapabutasan ko, pinapa-appraise ko. And doon lang na time ako. Although meron pa pala akong na-share noon, if I remember, meron akong na-share na sanla update, pero 24 carats naman yung dinala ko na dinecline din kasi marami daw silang design na stock na subasta na ganun, kaya hindi yun binigyan ng appraise. And doon lang ako nag-share sa video ko na ito pinagkomentan mo na yun nga, <laughs> grabe yung ano kasi hindi daw tinatanggap. Pero real gold yun ha. Pero yeah, yun pala ang memo. Lahat daw ng Villarica branch, ganun. Okay? So thanks for sharing and watching. Next is galing kay Adolce ulit. Ayun. So comment niya ito. Madam, na-try mo na bang isanla ang binili mo kay KD Overruns? Yes po! Yes po. Marami na po. Yes po. So, yun lang yung sagot and thanks for watching. So, isa ka rin ba na bumibili sa kanila? Ayan. So, nalaman mo rin ba si KD Overruns <laughs> through my vlog? Ayun. Comment down below. Ayun. So, hindi ko sila yung pinopromote or pinopromo or binabayaran ako or sponsored or affiliate sa kanya. No, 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 no. Lahat ng mga pinag-share ko, sabi ko na sa lahat ng videos ko, lahat ng ina-unbox ko na mga alahas ko at saka kung ano-ano pa is binili ko po, ayun. Ni isa, walang sponsor doon. Ni free shipping fee, wala. Hindi sila nagbibigay. May mga pag-giveaway sila like lipstick, perfume, yung mga ganun. Pag may mga special occasion, holidays like Christmas, ganun lang po. Yun lang yung na-experience ko. Pero yung sponsored, kahit 1 gram or lightweight lang, wala. Okay? It's just that sinishare ko lang sa inyo kung saan ako bumibili, saan murang bumili, saan legit, real gold, ayun. Para just in case if you want to buy, doon kayo bibili. Para hindi kayo ma-scam. Kasi maraming na-scam, lalo na sa mga new buyers, yung mga gusto pa lang, bago mag-start pa lang na bibili ng mga alahas. Naku po, ang daming na-scam.
Next is galing kay Alucia de la Cruz. Shout out to you. Sabi niya, siguro di marunong yung nag-appraise niyan kasi sa pagkakaalam ko, based sa mga na-watch ko na din sa YouTube, lahat ng lock ganyan na mamagnet kasi di siya gold kasi kung gold yan, madami lang siya masira at di siya magsasara. Siguro iba-iba talaga ang trip ng appraiser. Yes po, thanks for sharing. O, di ba? Talagang may spring talaga na nilalagay sa loob ng chain natin para magsara. Otherwise, hindi siya mag-close. Ayun, so spring talaga yun na metal na as in matigas siya para ma-hold niya at ma-lock. So, paano bang explanation yun? Basta, yun. <laughs> Okay, so next is galing kay Louie Pantilanan. Shout out to you, sir. Sabi niya, "Good afternoon po, ma'am. Pwede po ba makapagsanla ng ATM sa Cebuana Lhuillier?" OMG! I don't think so. Ang pagkakaalam ko, hindi po. Okay? So, thanks for sharing. Pagkakaalam ko, hindi po. Next is, I think last na natin to, galing kay Aichan again. Matagal na itong solid viewers ko. Thank you. At andyan ka pa rin na hindi mo iniiwan <laughs> ang aking channel na nakaabang pag may mga update ako about sa mga Q&A, sanla update, jewelry, ayan. So, sabi niya, "Wow, lagi ako nakaabang sa mga sanla update mo, Lodi. Thank you so much. More power and God bless." And same to you. Maraming salamat po. And next is galing kay JR Santos Alcaraz. Sabi niya, "Nagbabalik si Madam." Yes po, thank you. At andyan ka pa rin, sir. At yes, kasi medyo matagal akong nag-rest. Parang ilang buwan rin. Ayun. So, meron pa ba? One, two. Okay. So, yeah, that's it for today's vlog. Abangan nyo na lang po yung next na Q&A natin kasi mahaba na po itong video natin. And you know the drill. If you're new to this channel, comment down below para i-shoutout ko yan sa next na video natin. I think pang ilan na itong Q&A natin, ano? So, thanks for watching. Bye-bye. God bless.